Sa nagpapatuloy na search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake, kinumpirma ng Department of Justice na may mga narecover pang buto at mga gula-gulanit na damit mula sa lawa. Kabilang rito, ang dalawang bungo ng tao na may mga ngipin at posibleng buhok. Ayon kay DOJ Assistant Secretary Mico Clavano, malaking tulong ang mga ngipin na narecover para ma-match sa dental records ng mga nawawalang sabungero at magamit din sa DNA matching sa samples na nakuha mula sa mga kaanak ng mga biktima. Humingi na ng tulong ang DOJ sa mga eksperto mula sa University of the Philippines at sa Japanese government para suriin ang mga bagong narecover na buto at kung may tutugma sa DNA samples.
We have yet to really determine how many bodies we are talking about given the remains that we have seen, given the number of bones that we have seen. So that's something that will be very important also for us to know and determine kung gaano karami talagang tao ang pinapag-usapan dito. Gaano karaming tao ang naungkat na or na-retrieve sa Taal. So that is a question that we ourselves are asking, and that is why we are asking for help and assistance from the University of the Philippines as well as the Japanese government.
Si DOJ Assistant Secretary Mico Clavano.
RMNNetworkNews.
Naharap din sa kaliwat kanang mga kaso noon ang karamihan sa 18 pulis na dawit sa missing sabungeros. Ito ang natuklasan ng National Police Commission o NAPOLCOM sa nagpapatuloy na investigasyon sa mga pulis na pinangalanan ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, isa sa mga pulis na sangkot ay dati nang naharap sa 13 kasong administratibo, habang ang iba naman o ang isa ay may 10 cases naman. Kabilang pa anya sa mga kasong isinampa sa 18 pulis noon ay homicide, robbery, extortion, grave misconduct at iba pa. Subalit hindi na ikinagulat. Subalit ikinagulat naman ni Calinisan na lahat ng isinampang kaso laban sa mga ito ay naresolba na. Bunsod nito, sinisilip na ng opisyal ang mga dating kaso na posibleng may kaugnayan sa kaso ng missing sabungeros.